Tayo, tayo!
Ah, hindi na, hindi na lakad.
Lakad, lakad. Dun, dun, upo. Upo, upo.
Ah,
Upo.
Alam mo naman, huwag kang magulo ah.
Sige, upo.
hindi na rin ako nakakalakad ako.
Mas ka dyan.
Opo. Op.
Oo. Ah.
Yung isang paa niyo po.
Ah. Ah. Ah.
Yon!
Suwabe.
Ay, ah, sal- salamat.
Alright! Apo, usag po kayo, usag.
Ah.
Tatawa tuloy ako.
Sariwakwakan na! Ngayong araw nga pala, dinala ko na nga din pala yung mga kagamitan na kailangan para sa bahay ni Lola. Pati na nga rin pala yung reclining chair, sinama ko na. Maraming maraming salamat nga po pala sa nagbigay ng reclining chair na si Blessings ni Guardian Angel at sa iba pa na nagbigay na ayaw nang i-mention ang mga pangalan nila.
Sa na na
Ako po ay taos-pusong nagpapasalamat sa inyong lahat at sa mga batang to tumulong sa akin na magbuhat.
sa na sa
Maraming salamat natin hanggang ngayon, hang, hanggang hindi ka makakauwi anak ah. Ah,
Ayun po, Lola.
Hanggang, hanggang di ka nagsasawang magbigay sa akin ng tulong, kamo!
ah, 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 hindi, hindi.
May ano po kayo, may nagbigay ng upuan nyo.
Oo. Oh, may nagbigay daw ng upuan niyo.
Ah, ay, salamat.
Salamat ka mo ah.
At may nagbigay pa sa ko,
Nagbigay sa iyo ng tulong.
Ayan, maraming salamat po sa nagbigay nito.
oo, naalis sa kuto ko.
Hmm.
Ah, na, nakaalis sa kuto ko.
Kuto? Hmm.
Salamat. Ngayon, hanggang ngayon, no.
Po, Lola. Galing po kay ano, blessings ni Guardian Angel. <laughs> Ayan po, yung upuan nyo po.
Oo. Ah, ito.
Oh, yung upuan. Ba't nakasahod kamay mo?
Ayan.
Ba't nakasahod kamay mo, Erin oh?
Oo.
Wala po bang pwede magbuhat? Para i, ano po, lipat dito kaya.
Oo.
Ay, ililipat. Tawag ako.
Putang ina, nagigiba na ngayon ba? Isip
Ah, mga boy. Ganyan lang ah. Alam mo na mag-video, no?
Tuloy naka, nakarating ako sa pupuntahan mo rin hanggang ngayon.
Ganyan ka lang ah. Halika Lola. Oh, try mo umupo doon. Tayo,
Ah.
Eh, putang ina, huwag kayo magulo ah.
tayo, tayo.
Tutak mo na lang.
Wala na rin.
Huwag nga kayo magulo, putang ina.
Tayo, tayo!
Ah, hindi na, hindi na lakad.
Lakad, lakad. Doon, doon, upo. Upo, upo.
Ah,
Upo.
Alam mo naman, huwag kang magulo ah.
Sige, upo.
hindi na rin ako nakakalakad ako.
Mas ka dyan.
Opo. Op.
Oo. Ah.
Yung isang paa niyo po.
Ah. Ah. Ah.
Yon!
Suwabe.
Ay, ah, sal- salamat.
Alright! Apo, usag po kayo, usag.
Ah.
Tatawa tuloy ako.
Wala na. Ah.
Ayan o. Oh, sandal niyo po, sandal niyo.
Yan, higa po kayo.
Sandal.
Ah.
Vlogger po ito.
Ah, ah,
Yun!
Yun!
Sandali.
sa- salamat.
Ayan lang po, meron po. Eh!
Sino nagupo?
Ah, salamat sa inyo.
Wala po.
At may nagsala, pasalamat pa sa akin.
Kaso dapat, hindi pa kaya siya malaglag dito?
Kahit madilim na, ay salamat din.
Hindi. Hindi.
Higa nga po kay Lola.
Oh, higa.
Hindi
Ayun na nga.
Higa, higa.
kayo dyan, huwag kayo malikot, huwag kayo malikot, huwag kayo malikot.
Ah,
Ah, at umihi ka dyan, madaling ano yan.
Pwede.
Woo!
oo. Ah.
Meron na.
Palakpakan!
May,
Thank you, kamo.
Hindi po kayo siya malaglag pag ganun naman.
ah, may ihian ako dyan.
Okay lang po kayo.
May ihian ako.
Kahit umihi ka dyan, okay lang. Tutulo lang yan yun.
Oo, tutulad dyan.
Oo. Taragtaragan.
Tapos pag gusto mong umupo,
Oo. Ay,
Nag-uulyanin na yan.
oh!
ay,
Nag-uulyanin na yan, kaya iba-iba na yung sinasabi.
Kaya nga po.
ay, salamat at nakadalaw kayo sa akin hanggang hanggang ngayon.
Nagpapas magpapasalamat o ako sa nagbigay sa akin ng tulong, kamo.
Oo, sala. Dito ako.
Ito, tinapay po.
Oh,
Kain ka ka sa
Kaso wala siyang tubig,
yan tinapay, oh.
kabila.
no?
Kaya hindi ka tapos ka ng ina niya naman.
May tinapay doon. Hindi pa ako nakabili. Ala pa akong mabibili.
Asa naman yung...
Ah.
Asa naman si Mano Adan?
Ah.
Ito po, pagkain niyo po.
Ha?
Ah, salamat ako nga.
Papo malagyan niya.
Hanggang ngayon. At may pambili ako ng papay ko.
Ayan na, may papay ka na, oh.
Salamat.
Ayan po, kainin niyo po yan.
Oh, marami ka ng papay.
Saan po si ano? Patawag na si Lolo, yung anak niya.
Salamat po. At may papa kami.
Dan. Yung nagbibigay dati yan sa'yo ng grocery at saka bigas.
Ah,
Salamat po ah.
Oh.
Opa.
ah, ah, alabang,
Ah.
Mababali sa tanganan.
Bigay po nino yan. Blessings ni Guardian Angel.
ala, ala, alabang
Apo. Sige.
Guardian angel daw.
Ayan, talaga bagay.
pambili ng tinapay.
Pwede po,
Bagay talaga yan.
Bagay.
itulak niyo po kaya. Try niyo po itulak ng ano.
Itulak niyo, oh, pag
Alabang
Ah, yan, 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 yan.
ganon.
pambili ng tinapay.
Yan. Sige po.
Ano?
Eh, hindi, ganyan lang oh.
Oh, yan.
Ayan, oh.
Ah,
Pwede na siyang mahiga dyan, matulog,
Ayan, oo.
Oh.
umihi.
ah, alabang may
Yan, oh.
Nak.
pambili ng tinapay.
Kaso hindi po ba siya malaglag dyan sa gilid, kuya?
Ayan ang tinapay mo, oh.
Ah, ah, ikaw ay, gana, oh.
Kadami. Ayan, oh, kainin mo na yung tinapay.
Mababa.
Oh, sige.
Mababasa yan.
Ha?
Mababasa yan.
Salamat!
Babatuin kita.
Yung semento.
Salamat na sa, salamat
Oo.
Ilipat mo na lang,
at
Eh, palipat niyo na lang po pag may ano,
ah, mamaya. Oo.
may daraw din ako
lilipatan.
Pumunta ka na doon.
Ti titigas.
dito kahit papano.
Paano po yan nga? Ayos na po siya dyan?
Oo, dyan na
Oo.
Ah, ilan to.
siya, kahit matulog.
Ay,
Hindi.
Hindi po siya babaligtad dyan?
Hindi na.
Oo, eh siya rin bumababa-baba siya, di dyan na.
salamat. Sala,
Oo, dyan na pala.
Hindi po, ito kasi oo.
salamat din.
Hindi.
Baka, ayun oh, baka bumaligtad ka ako eh.
Andito naman ako eh.
Hindi, hindi, matibay yan, oo.
Hmm.
Nakabantay naman.
Salamat din.
Kayo na lang po doon.
Oo.
<laughs>
Diyan na.
Yan,
Bantay, oh.
Kayo na lang po dito, Iga.
yan na lang ang
Kasi
Hindi, dito, naka,
mga apo ko
medyo may tumutulo dyan eh.
oo.
ng sa tunay, wala na.
Naka, nakawa po na lang dyan. Kahit may manas, yung, yung mukha ko.
Wala na sa mahaba na apo ko.
Bawal sa akin yung mga halo-halo, kumakain pa ako.
Ah, kahit, kahit,
Manas ako.
Manas ka na naman.
kahit dyan halo, halo, halo.
Hello, guys.
Ah,
Okay na lang.
Eh, si Kuya, parang lumalala po yung ano
Ba't ba na,
Oo.
niyo ah, kuya.
ba't ba nakasama na
ah,
Magkano po yung ganito yo? <laughs> Ah, Tindahan na.
Ayaw ko. Binigay, binigay
Binigay daw.
Ayan po, salamat po sa nagbigay ng mga ano, ah, pagkain po nila.
yung, ah, ay, ayun o, ayun o.
Asan po ba?
Ayun.
Ayun.
Ay, doon ka pala dito kami.
Ayan, salamat po kay ate.
Ayun.
Hi!
Hello!
Yeah.
May nagbigay daw ng
Lahat yan.
ano,
kape.
Thank you po kay ate na nagbigay.
Sa, sa saging.
Ikaw ba nagbigay ng kape?
Dahil sa mga tumulong po ng
saging ah,
Ano, saka, saka ito.
pambili po ng mga ganito. Yan, maraming salamat po.
Ito, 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 binigay.
Eh.
Ayan, binigay niya na to.
Ayan.
Kalala naman.
Ito.
Ah.
Ano pong masabi niyo kuya sa mga nagbigay niyan?
Salamat po ah, sa inyo.
Marami, maraming
Ah,
Hindi ko <laughs> Kumakain na si Lola.
salamat. Hang- Hanggang hindi ako makalayo sa buhay pa ako.
ito, binigyan niya na to. Saging.
Oo.
Saging.
Ay, may mga saging baba. Ah, ayos na.
Oo, salamat sa iyo. Ah, nagbigay ng saging.
Tapos sa ano po kuya, nagbigay po ng mga ano, panggawa ng bahay.
Saging, oo. Ay, salamat.
Oo.
Ano pong masabi niyo sa mga nagbigay ng panggawa?
Salamat sa iyo. Ano, nagbigay ka ng ba ng bahay.
Ay, ayan.
Salamat po.
May alam, may, may alam, may alam na ako.
Na, nag, lahat po ba kayo?
Parang tagilid kuya. Hindi kaya ayusin natin.
Salamat, salamat, Apo.
Oh, siya lang yan.
Oo.
Diyan na siya.
Oo.
Dapat, yeah, pwede bang, yeah.
Salamat na, salamat. Ah.
Okay ka na dyan Lola? Higaan mo?
Pwede na yan.
Di, oo.
Good.
Salamat, Apo.
Pwede na bang itaas yung ano?
Eh ano niyo lang po yan oh.
Oo.
Ah,
Ito kuya, tignan mo yung pako. Ano oh.
Saan?
ayun.
Upo na siya oh.
Oo.
Mm, upo na.
Ilalabas.
Kung ihiga na tuluyan,
Eh di, hilain niyo lang po yan.
Ah.
Oh, ganyan.
ay ganyan.
Ah.
Ayun.
Mas easy na. Kaso parang tagilid, pakiayos na lang po pag ano.
Ah, parang
Hindi na.
Bigay merienda natin. Gusto niyo magmerienda?
si Lolo Teddy, si Lolo Teddy, nag, nagpunta eh, nagpunta
Soft drinks.
Hindi pera mo si Rocco ko.
rin.
Ibili mo yung 200. Ibalik mo yung 300 sa akin ah.
Dinalaw, dinalaw. Abay, ah, kumusta na lang sa, kumusta sa iyo hanggang sa pupuntahan mo ah.
Haba. Maraming salamat po sa mga tumulong.
Oo, oo. Oh, oh, sige.
Ah, kundi po dahil po sa inyo, ah, hindi po natin magagawa lahat ng to sa mga sponsors po.
Salamat din.
Sana po mas mahaba pa po ang buhay na ibigay sa inyo ni Lord.
Hanggang sa mar... Oo.
Huwag po sana kayong magkasakit para po mas marami po tayong matulungan.
Hanggang sa ma... Oo. Sa...
Maraming maraming salamat po sa inyo. God bless you all po.
Oo. Sa layo niyang dumaring, dumaring din siya.
Ah, thank, thank you po.
Ay, salamat din. Sa,